Toni Fowler, inaresto nga dahil nga sa kanyang malaswang MPL video. Inaresto nga ng mga otoridad ang vlogger at actress na si Toni Fowler nito lamang January 19, 2024, Biyernes, dahil nga sa kasong paglabag sa Cybercrime Prevention Act na may kaugnayan nga sa kanyang MPL video. Hinuli si Toni Fowler sa bisa ng warrant of arrest ng Pasay City Regional Trial Court, Branch 108 laban nga sa kanya. Matatandaan na sinampahan si Toni Fowler ng Article 201 ng Revised Penal Code in relation to Section 6 of the Cybercrime Prevention Act na kung saan kinasuhan siya ng kapisanan ng social media broadcaster nito lamang September 2023 noong nakaraang taon. Ito ay dahil umano sa kanyang malaswang music video para nga sa kanyang controversial na MPL na kung saan nirelease nga ito noong February 2023. Matatandaan na marami ang umalma sa music video ni Toni Fowler dahil sa pagkakaroon nga nito ng adult explicit content. Ibig sabihin nga nito ay hindi ito naangkop para sa mga bata. Nauna na nga ang binigyan ng rating na X ng MTRCB ang music video nga ni Toni Fowler. Samantala, batay nga sa ulat ng news website, nakalabas naman agad si Toni Fowler matapos itong makapagpiyansa ng halagang 120,000 pesos. Sa ngayon, wala pang pahayag si Toni Fowler hinggil nga sa pagkakaresto sa kanya na may kinalaman sa kanyang music video na MPL. Kung babalikan, nauna na nagpaliwanag si Toni Fowler matapos nga makatanggap na matinding batikos ang kanyang music video. Sa kanyang TikTok account, inamin naman nga ni Toni Fowler na expected na niya na marami ang magagalit sa nasabing music video. Pero giit niya, hindi para sa lahat. Hindi pwede sa mga minor de edad o mga bata ang kanyang music video. Ayon pa nga kay Toni, restricted umano ang kanyang music video at para lamang umano ito sa makaka-relate sa kanta. Narito nga ang naging pahayag noon ni Toni. Aniya, "Ang daming nagsasabi ngayon ng kung ano-ano tungkol sa bago kong nilabas na kanta. Ina-expect ko din naman talaga na marami ding magagalit at hindi makakaintindi dahil itong nilabas kong music video ay hindi po para sa lahat. Sa totoo lang guys, kaya restricted talaga yon na may age. Dapat dahil hindi po talaga yon para sa mga bata. Ngayon, kung pinapabayaan nyo ang mga anak nyo, please, huwag nyo po sa akin isisi lahat. Restricted po yon para sa mga adults lang po. Ginawa ko po ang kantang yan at music video na iyan para sa mga makaka-relate lang." Wait, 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 wait! Huwag mo muna skip ang video na to. Gusto mo ba manalo ng GCash?
Dahil ang video na ito ay sponsored ng 1xBet, mamimigay tayo sa first 50 na magre-register sa link na nandyan sa comment section. Dahil alam mo ba na ang 1xBet ang number 1 leading betting app dito sa Pilipinas, pwede ka manalo ng kahit magkano basta galingan mo lang sa laro. Paano nga ba manalo sa aming GCash giveaway? Pero ang tanong, nagsishare ka ba? Nako, dapat i-share mo ang video na ito dahil ito ang first qualification namin sa aming pa-GCash giveaway. Pangalawa, kapag nakaregister ka na sa link, mag-direct message ka sa aming inbox para makita namin ang proof na nakaregister ka na. Ano nga ba ang 1xBet? Tara, tuturuan ka namin kung paano maglaro dito. Sobrang dali lamang. After nyo guys, maklik yung link na nasa comment section, ganito lang yung gagawin nyo. Yan, after nyo guys, maklik yung registration, ganyan na yung lalabas niyan, ganyan yung makikita nyo. Ilagay nyo lang dyan yung phone number, magsisend niya sa inyo ng OTP. Yan, yung promo code dito guys, wag na wag nyong kakalimutan yan dahil may 6,000 bonus yan kapag nakaregister na kayo. Yan, wag na wag nyong kakalimutan guys na ilagay ang promo code natin na I'm Nico para may chance kayo na makakuha ng bonus up to 6,000 pesos. Yan, kapag nalagay nyo na siya guys, i-click nyo lang yung register. Yan agad, nakaregister na kayo dyan. Kapag na-click nyo na yung registered guys, yan, merong magte-text sa inyo ng username at password. Yun ang temporary na pwede nyong gamitin para makapag-login na kayo agad sa 1xBet. Pwedeng-pwede nyo yan i-change guys, yung username at password nyo para sa privacy ng inyong account. Yan guys, kung gusto mo manalo na madalian, ito yung game na laruin mo, itong Swampland. Yan, gagawin mo lang dito guys, matatalon-talon ka niya sa dahon na yan. Kapag hindi yan lumubog, mananalo ka. Yan, try natin ha, magbe-bet tayo ng 20. Yan, i-place bet nyo lang. Yan, try natin maglaro. Yan. Yan, nanalo tayo 52 pesos. So, ang gagawin nyo lang guys, kapag nag-deposit guys ng 400 pesos, automatic may cashback ka na 400 pesos up to 6,000 pesos. Kaya guys, mag-register na rin kayo at laruin nyo na rin yung Swampland. Basta guys, huwag kalimutan na mag-register sa link na andyan sa comment section at gamitin nyo yung promo code na I'm Nico.